Hey, what's up sa inyo mga kamata? Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog, nakapag-video. Medyo tinatamad na kasi ako mag-video eh. So, papakita nga pala ako sa inyo. No? Na nga pala yung update sa tinanim nating sitaw na turo. Ayan, tumubo na. Ayan, malalaki na no. Eh, meron pang naligaw ditong alokbati na kulay green. So ito yung mga tanim nating sili. Medyo nadali ng mga langgam. Kumulot eh, ayun ang mga langgam. Ah, ayun, langgam. Nakikita nyo ba yun? Langgam na pula, ayan. Kulot. Nangulot. Yung ating mga sili. Pero madami ng bunga yan. Ayan. Ayan, dami ng bunga. Ating sili. Malalaki na rin yung papaya. Meron din tayong ampalayang ligaw. Ayan, ampalayang ligaw yan. Tinanim lang. Andun. Update sa tanim ni ni Kalupa. Ayan, may mga balag na. No? Malalaki na rin sitaw niya. Katabi lang kami dito. Ginagawan. Yung ating tanim na turo. Ano ko lang, kalilinis ko lang. Tinanggal ko yung mga da, damo-damo dyan. Hmm. Laki na. Hintay ko lang dumating yung ano, yung in-order kong pechay saka lettuce. Magtatanim din tayo. Ating mga halaman. So, ayan, uulan pa. Oh, yun lang mga kamata. Salamat. Suporta yan, maambon na nga. So, maliligo lang kami sa ulan. <laughs> Okay, bye-bye.